guys. Nice. May inaantay lang ako kasi mamaya pa yung gabutin sila mga kain <laughs> Kalahati lang sa ulo ko, guys. Sige, kalkal lang. Sige, kalkal. Pasawai <laughs> pasaway. Ay, naku. Masarap. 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 <laughs> oh, iya, Masarap. Speak Tagalog. Masarap. Masarap. Oh, alamnya. masarap dan daw. Alam niya. How oh, about pastilan di atay? Ay, namanya na naman. Mamaya. Di atay. Ewan ko ba bakit Masarap? Masarap. Masarap means yummy. Yeah. If you are with me, I'll teach you everything. I'll teach you even Longo, Nihongo, <laughs> Japanese. I'll teach you everything. Ba to, to? See? Naniwala siya sa akin, guys. Turuan ko siya ng kabalustugan guys. Puro kabalustugan ang tuturo ko sa kanya. Pakita mo sa akin. Shout out, shout out. Nigelot, shout out. Ang sarap, Lai. Mm. Tamang-tama mm. sa sarap. sa gutom ng ating jam. Timpla ka lang. Eat like this, oh. Rapi, eat like this. Oh? Mm -hmm. <laughs> Hindi ah. Uh, mm. <laughs> Sarap. But, masarap. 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 sibuano Masarap. It's Tagalog. Lami. In Cebuano, lami. Lami kaayo. Lami. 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 No. Lami. Cold. Lami. With G. But this uh, Cebuano is lami. Lami kaayo. Lami kaayo. Lami kaayo it's that delicious. <laughs> Oi, pagtarong. Makinig ka. Pagtarong. Pagtarong ng tao. Mabuti na lang lang na in na kami kung hindi. Hangga ngayon hindi pa ako makumpara. In Ilonggo, um, ano Ilonggo ang sarap? Hindi. Okay na go. Mm -hmm. Ang sabi mo, minsan lang tayo nagkita. Oh, na oh, oh, dito na ako. Oh, mga mo. <laughs> Ang suplada. That's why you <laughs> know. Now I know. know you. <laughs> hey, say it, namit gid. Namit gid. Oh, namit gid kaayo. Lamit kaayo. Lamit. Namit. Lami. Lami. Lami, so, lami. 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 Kaayo. Kaayo. Pag sure. Pag sure. Pakainin mo na nga yun. That's why you go the way I know. Ma. <laughs> Babay na. Babay na, oy. Bababa ka na. Like and Subscribe <laughs> <laughs> Very good what, what? I love it Like and Subscribe Like so and Subscribe You guys, it's so hard to describe That's why you go Away I go, go. Okay